Isang ginang na nagngangalang Sheila ang binaril at sinaksak sa kanyang tahanan sa Florida sa harap mismo ng kanyang mga maliliit na anak. Sa kwento natin ngayon, alamin natin kung anong naging dahilan ng kanyang kamatayan at paano nalutas ng mga pulis ang kaso sa kabila ng napakaraming mga tao ang nasangkot sa pagpatay kay Sheila. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page. Si Sheila Lee Walsh Belush ay ipinanganak noong October nineteen, nineteen sixty-two sa Topeka, Kansas. Matapos makapagtapos ng high school, nakakuha ng trabaho si Sheila bilang receptionist sa isang law firm. Noong nineteen eighty-two, nakilala niya ang kanyang unang asawa na si Allen Blackthorne. Nagkaroon sila ng dalawang anak na babae na pinangalan ng Stevie at Darrell. Ngunit makalipas lang ng anim na taon noong nineteen eighty-eight, nauwi sa hindi magandang diborsyo ang relasyon nina Sheila at Allen. Parehong sinubukan ng dalawa na makuha ang kustodiya ng kanilang mga anak. Ngunit sa huli, nakuha ni Sheila ang buong kustodiya nina Stevie at Darrell. Makalipas ang limang taon mula nang magdiborsyo sina Allen at Sheila, noong nineteen ninety-three, nagpakasal si Sheila sa kanyang magiging pangalawang asawa na nagngangalang si Jamie Belush, isang pharmaceutical sales representative. Ang dalawa ay masayang nagsasama habang nagkaroon sila ng quadruplets na mga anak. At noong nineteen ninety-seven, lumipat ang mag-anak sa Sarasota, Florida. Ang mag-asawa ay nasasabik para sa kanilang bagong buhay sa Sarasota dahil nais nilang magpakalayo kay Allen. Sapagkat patuloy na ginugulo ni Allen si Sheila patungkol sa pagpapababa nito sa halaga ng suporta ng mga bata. Maliban dito, takot rin si Sheila kay Allen sa kung ano ang kaya nitong gawin sa kanila. Noong November seven, nineteen ninety-seven, umuwi mula sa paaralan ang labing tatlong taong gulang na anak na babae ni Sheila na si Stevie. Tumawag siya ng pulis at sinabing patay na ang kanyang ina. Dagdag pa sa sinabi ni Stevie sa dispatcher na nasa loob din ng bahay ang kanyang mga nakababatang mga kapatid na kung saan maririnig ang pag-iyak ng mga ito sa background ng tawag sa nine one one. Nang dumating ang Sarasota Police, nakita nila si Stevie na nakatayo malapit sa katawan ng kanyang ina. Kaya agad nilang inilagay sa maayos na lugar si Stevie para mahimasmasan at pagkatapos, agad na nag-imbestiga ang mga pulis. Sa kanilang pagsisiyasat, si Sheila ay binaril sa mukha at may mga sugat sa kanyang mga braso at kamay na nagpapahiwatig na ipinaglaban niya ang kanyang buhay. Dahil makikita sa mga bakas ng dugo na sinubukan ni Sheila na gumapang mula sa kusina patungo sa utility room na mga labing pitong talampakan ng layo.
Natukoy din nila na nakakuha si Sheila ng telepono, ngunit ito ay isang lumang rotary phone kaya hindi siya nakatawag ng pulis. Sa patuloy na pag-iimbestiga, natagpuan ng mga pulis ang isang duguang kutsilyo sa kusina. At mula sa isang sofa set sa loob ng bahay, nakita naman nila ang forty-five caliber shell casing. Samantala, sa kabutihang palad, hindi nasaktan ang maliliit na anak ni Sheila. Bagaman mababa ka sa dugo ang katawan ni Sheila na gumapang ang kanyang mga anak papunta sa kanya. Maliban dito, may mga dugo rin ang mga sanggol sa kanilang mga kamay at paa. Gayunpaman, ang mga bata ay nasa mabuti ng kalagayan. Nang dahil sa labis na pagkabigla sa nangyari sa kanyang ina, si Stevie ay hindi na kinausap ng mga pulis. Kaya naman ang kinapanayam na lamang nila ay si Jamie na labis na nagdadalamhati sa sinapit ng asawa. Ayon sa salaysay ni Jamie sa mga pulis, mga bandang alas siyete trenta ng umaga, umalis siya ng kanilang bahay upang magtrabaho at makipagkita sa ilang mga kliyente sa Fort Myers. Sumunod, mga bandang alas tres ng hapon, nakipagkita siya sa isang kontraktor para sa kanilang bahay. Ang mga pahayag ni Jamie sa pulisya ay kanyang napatunayan kaya siya ay inalis bilang isang suspect. Samantala, sa pagsasalaysay ni Jamie, nalaman ng pulisya mula sa kanya na malamang nasangkot ang unang asawa ni Sheila na si Allen. Dahil sa loob ng sampung taon pagkatapos ng kanilang diborsyo, nanggugulo pa rin si Allen kay Sheila kahit nasa San Antonio, Texas ito. Kaya dahil sa impormasyon na yon, nakipag-ugnayan ng pulisya sa mga airline at car rental company para makita kung si Allen ay nasa Florida area. Nakipag-ugnayan rin ang mga pulis sa San Antonio Police, ngunit nalaman nila na hindi umalis si Allen sa Texas. At ayon kay Allen na nalaman lang niya sa balita ang pagkamatay ni Sheila. Kaya naman bumalik sa Sarasota ang mga pulis upang humanap ng ibang impormasyon patungkol sa pagkamatay ni Sheila. Dahil dito, sinubukan ng mga pulis na makipag-usap sa mga kapitbahay ni Sheila. Ilang kapitbahay ang nagsabing nakakita sila ng isang kahina-hinalang sasakyan sa lugar ng mga bandang alas nuwebe kinse ng umaga noong November seven, nineteen ninety-seven. Sinabi rin nilang nakakita sila ng lalaking nakasuot ng camouflage at combat boots, na kung saan ito ay napakakakaiba dahil marami sa mga residente sa lugar ay retirado o matatanda na. Maliban sa impormasyong nakuha, ang isa sa mga kapitbahay ni Sheila ay nakapagbigay sa mga pulis ng numero ng plaka. Ang numero ng plaka ay nakarehistro sa isang babae na nakatira sa La Pryor, Texas, isang maliit na bayan malapit sa San Antonio. Kaya dahil dito, agad silang nakapag-ugnayan sa babae. Ayon sa babae na ang kotse ay madalas na minamaneho ng kanyang apong si Jose del Toro.
Si Jose ay nasa edad na dalawampung taong gulang. Kasalukuyang nasa isang work release program para sa isang robbery conviction, na kung saan hindi siya nagpakita sa kanyang programa nung weekend. Matapos makuha ang impormasyon patungkol kay Jose, nakipag-ugnayan ng Sarasota Police sa ilang mga hotel sa paligid ng lugar. Kaya nalaman nilang tumuloy si Jose sa isang hotel ilang milya lamang ang layo mula sa pinangyarihan ng krimen noong November six, nineteen ninety-seven. Nasa kabutihang palad, si Jose ay nag-iwan ng fingerprint sa bahay ni Sheila sa washing machine sa utility room. Kaya naman ang kanyang mga fingerprint ay sumailalim sa pagsusuri. At ang fingerprint sa hotel at sa washing machine ay tumugma sa isa't isa. Dahil sa fingerprint na nakuha, si Jose ay naging pangunahing sospek sa pagpatay kay Sheila, kaya pinaghahanap siya ng mga pulis. At noon nga, natunto ng Texas Rangers ang kotse ni Jose. Natagpuan ito sa labas ng bahay ng kanyang kasintahan at nakakuha naman ng mga pulis ng isang search warrant. Habang naghahalughog sa loob ng kotse, nakita nila ang mga camouflage na damit ni Jose at isang resibo mula sa Sports Authority sa Sarasota. Nalaman ng pulisya mula sa kasintahan ni Jose na inakala niyang pumunta si Jose sa Miami para sa isang drug deal. At sinabi ng kasintahan sa pulisya na kung may napatay si Jose, makakakuha sila ng karagdagang impormasyon sa kanyang pinsan na si Samuel Sammy Gonzalez. Kaya noong November twelve, nineteen ninety-seven, kinapanayam ng pulisya si Samuel. Sinabi ni Samuel na nilapitan siya ng kanyang kaibigan na si Daniel Rocha na nagsabi na mayroon siyang ibibigay na trabaho para sa kanya na makakakuha sila ng humigit kumulang sa ten thousand dollars kung tapos na ang trabaho. Nung panahon na yon, tumanggi si Samuel sa alok ni Daniel, ngunit sinabi ng kanyang pinsang si Jose na siya ang bahala. Kaya nagpunta sina Samuel at Jose sa bahay ni Sheila sa San Antonio. Ngunit wala na doon sina Sheila kaya iniulat niya kay Daniel na mukhang lumipat na sina Sheila. Noong November five, nineteen ninety-seven, nakuha ni Daniel ang bagong address ni Sheila at ibinigay ito ni Samuel kay Jose. Matapos gawin ni Jose ang krimen noong November eight, nineteen ninety-seven, bumalik si Jose kay Samuel at sinabing binaril niya si Sheila ngunit hindi niya alam kung ito ay namatay. Dagdag pa sa pahayag ni Samuel na tumakas si Jose papuntang Mexico matapos sabihin sa kanya ng kanyang lola na hinahanap siya ng mga pulis. Alam ng pulis na walang koneksyon sina Daniel, Jose at Samuel kay Sheila. Gayunpaman, nalaman nila ang kaibigan ni Daniel si Allen at magkasama silang naglalaro ng golf. Ngunit wala pa rin sapat na ebidensya na magtuturo na si Allen ay kasangkot sa pagpatay kay Sheila. Sa kabila nito, dahil sa mga impormasyong nakuha kay Samuel noong November seventeen, nineteen ninety-seven, inaresto si Daniel at kinasuhan ng conspiracy at commit murder at ikinulong sa San Antonio, ngunit kalaunan ay na-extradite sa Sarasota. Ngunit kahit na naaresto si Daniel, tumanggi pa rin siyang isangkot si Allen sa kaso ng pagpatay kay Sheila.
Makalipas ang labing tatlong araw mula nang pinatay si Sheila noong November twenty, nineteen ninety-seven, inaresto si Jose sa Mexico. Sa kabilang panig, pumayag naman si Samuel sa isang plea deal. Kaya siya ay nahatulan ng pakikipagsabwatan upang gumawa ng pagpatay at sinentensyahan lang ng labing siyam na taon na pagkakakulong sa bilangguan. Noong December sixteen, nineteen ninety-seven, sinampahan din si Daniel ng solicitation to commit capital murder. Ngunit tumanggi pa rin siyang tumistigo laban kay Allen. Anya, sasabak siya sa paglilitis kahit nahaharap siya sa habang buhay na pagkakakulong. Kalaunan, noong nineteen ninety-nine, napatunayang nagkasala si Daniel at sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong. Samantala, sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis, nalaman nila na bago ang pagpatay, kumuha si Allen ng isang private investigator upang subaybayan si Sheila. Kaya nang malaman niya kung nasaan si Sheila, sinabi niya agad kay Daniel na gusto niyang bugbugin si Sheila. Ngunit mas mabuting gawin ay ang pagpatay sa dating asawa. Dahil sa pagpupursige ng mga pulis at sa mga ebidensya, sa wakas ay naaresto si Allen noong January four, two thousand. Makalipas ng limang buwan, noong June two thousand, nilitis siya at nahatulan sa kasong pagpatay at interstate domestic violence. Kaya siya ay sinentensyahan ng dalawang habang buhay na pagkakakulong. At noong November eighteen, two thousand fourteen, siya ay namatay habang nakakulong sa bilangguan. Samantala si Jose naman ay umamin sa kanyang ginawang pagpatay kay Sheila. Kaya dahil sa pag-amin, siya ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. At noong January six, two thousand fourteen, nakalaya naman si Samuel mula sa kulungan. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Sheila Lee Walsh Belush. Ako po si G. Maraming salamat.